Sira na naman ang damit. Na, nananadyak pa. Sira ang damit. Saan na naman sumabit tong pasaway na to, oh. Tinahi na, nasira na naman. Walang alam gawin eh, kundi magagagala, oh. Sira. Bukas wala na naman to. Sasabit na naman kung saan. Hindi mapakali, gala masyado. Pagod na pagod. Pagod na pagod ikaw. Nananadyak pa, oh. Hindi na. Tulog na ikaw. Nanadyak ikaw? Jesus naman, parang oh, tinalo mo pa yung kabayo, nananadyak eh. Sira-sira na yung mga damit mo, Milo. Sira na lahat. Kung saan mo lang iniiwan.